Ayun po, siguro po i-harvest natin yung kalamansi. Oh, yun. Oh. Pagkakapal po ng bunga. At saka po, yung kalamansi na yan ay tayo ang tumanim. Oh. Noon po ay siguro hindi pa tayo na nagbablog at gawa ng ako nanliligaw pa lang kay misis nung panahon iyon. Ayan ay bigay niya sa akin galing sa akin tatay Bianan. Oh. Yan po ay lado. Alam niyo po yung lado, yung pagkalalaking daranghita. Gab gabo ko ba ng lukban? Parang ka, kung kita niyo yung aking ano, pag pinagsalubong ganito kalaki, lado. Oh. Ay ako nanliligaw pa noon, sabi nung aking si misis nga po, sabi ay tanim mo ari sa inyo. Ay di itinanim ko nga po, yaan. Ay sabi nga ay lado, yung malalaking daranghita. Ay ba't yun naman ay bumunga ay kalamansi? Yan po ay isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Yan pala ay pito. Nasa puno nung luyang dilaw yung isa. Ay doon na namatay yung isang iyon. Oho, pito. Yan, titingnan po natin. Oh, pagkalaki na po ng puno nito. Haharvest natin yun. Pero ito yung kasamahan niya, mga dranghita po. Yan. Oh. Ito. Oh. Pagkalaki na po. Tapos, ito langka po, tanim ko rin. At dati ako nangangain ng langka. Dito ko inilagay yung buto. Yan. Ang kapal ng bunga. Oh. Hanggang dulo yan, maganda at sinaba. Yung po malalaki ang pagkaano. Pagkalangka. Oh. Yan. Yan po ay galing doon sa kaibigan naming matanda, si Mapuli. Matanda. Yan, doon po nanggaling yung, anong tawag doon? Yung ating langka. Yan, ito pa po yan. Unti po. Pansinin niyo po. Ito yung, yung sinasabi nila do, yung malalaking daranghita, tapos karatig langka. Gawa po ng, kumbaga ako'y nangain. Nilalagay ko na po sa garning punuan. Oh. Yan dito. At para hindi matabas. Yan, ito po. Ari po, ang naibunga niyan, isang piraso pa na pagkakalaki, tapos hindi hindi na po bumunga. Ari ay bumunga. Ay parang hindi na rin ho ngayon nagbunga. Bumunga rin ito. Ilang piraso din laang po. Ayan, tagal na. Pupuntahan pa po natin yung ibang puno. Dalawa po yung nandun. Dalawa. Tapos ay ari, yung pantatlo. Yan. Ito, hindi pa nagbunga.
Pantatlo, ari po yung pang-apat. Oh. Tayo po ang tumanim niyan. Oh. Nung katay ng liligaw palaang. Ayos din po talaga may tanim. Oh, at yan naman hindi nga ikabinabantayan ay. Tapos ari pa po. Oh. Yan. Puno rin po yan. Oh. Basta po ang gawa ko dati. Yes, ito naman may lansones na kadais. Oh. Gawa ko po, pag tayo ba'y nangain ng may buto, dito na natin inihuhulog. Sa mga punuan. Oh. Yan, tipot ito nabuhay lansones naman. Malapit na rin magbunga yan. Tapos ari na po yung isa na pinakamaraming bunga naman, oh, sa lahat ng ating tinanim. Haba po tayo nag-aantay ng paghalili sa kanya, haharvest na tayo na rin. Ah, marami-rami ang bunga na rin. Oh. Lalaki na, naghihinugan na po pati. Yan, ito na. Yung isang puno ng kalamansi. Oh. Marami pong bunga rin ating haharbisan po. Ari pong timba ating isisintron. No? Yan. Ikakana natin din sa ating kita gabay awang. Tinanggal ko yung talim at at tayo akit sa taas ay. Oh. Yan. Oh. Yan, diretso po din eh. Din ho natin ilalagay ang kalamansi. Ayan po, atin pong akitin ang kalamansi. Yan. Kung ilan lang po ang ating makuha. Opya. Panginoon, gabayan po ako sa pag-akyat. Opo, yan. Tayo na may lubos na nag-iingat po. Yan, para po sa mga bata, huwag kayong gagaya pagka hindi kayo bihasa. Aba. Akyatin natin ang kalamansi. Yan, laki na nito, aba. Ari po ay piste. Piste ito. Oh. Tatanggalin natin. Baka po aring punong ari ay. Aba. Ako'y nag-asawa two thousand ano ba? two thousand, mga two thousand eight pala, ari two thousand nine. Siguro. Ganun na po ito katanda. Daming bunga oh.
Yan na po yung bunga ng kalamansi. Oh. Ating ihaharvestin na, nahinog na nga oh. Lalaki aba. Pwede ito sa lugawan. Oh. Pero ayaw din pala ng lugawan ng malalaki. Isang piga ay talagang lugso. Yan po. Ay, ay, nahulog pa. Walang Diyos sayang. Mamaya po, ma maano po naman natin yan. Oh. Lalaki ho. Oh. Ilang piraso na ilang kilo nito. Pag po sakto, gawa po ng ganari, garne, di po baga at kami ay may kalamansi andun sa kabila, sa number two. Binibilang ko yung kalamansi, pag sakto ang sukat, sixty piraso. Ay baka rin pag mayroong mga mga forty-five piraso, isang kilo. Oo. sixty, yung po yung kaamaman ang laki. Pero pag po medyo maliliit, hanggang seventy-five, eighty. Oho, isang kilo yun. Gawa po ng dati, ay bilang, binibilang ko ay, gumagay may umorder, isang kilo. Gibilang. Estimatean, hindi po nalayo. Oho. Yan. Naay pa oh. Mm. Ayos din aray. Para po pati mapakinabangan. Eh, eh, ang tiniklaang. Masing aray ba? Gangga kayat katay oh, aray po. Oh. Ito po kinakailangan may tangkay ang pag uh, pag-harvest po. Yan oh. Ang isang kalamansi po, pag yung magaling na magaling, kaya magbunga ng thirty kilo. Pag yung dagsang-dagsa po, yun na may tagmura. Oo. Minsan, matagal na rin nga yung puno namin ng kalamansi. Umabot kami dun ng minsan rin nag five pesos lang ang kilo. Hindi ko lang tanda kung anong taon iyon. Nag five pesos ang kilo. Ay talagang bayad lang sa harvest. Kagandahan po naman, diretso ang ano. Diretso ang pagpuputi po ba? Naay pa oh. Yan. Naay po, baka po kayo may pipigan oh. May rin madala sa lugawan. Oh.
Kataho ay nakasipti din eh. Aho. Whew. Dami na rin, may kalahating kilo na to.